Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, sira. So tinatalakay din natin yung ilan sa mga serye ng mga aya na nagpatatag kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa mga sahaba radiyallahu anhum. Nitong mga aya na ito, una nagpatatag sa kanilang pananampalataya dahil uh, katulad na nababanggit dito, lahat ng ito ay nangangako sa kanila na magtatagumpay sila bandang huli. Na magtatagumpay sila bandang huli. Ano man ang kanilang pagdaraanan dito sa dunya, irrelevant na yun, mawawala ng saysay. Kumbaga, magiging ano na lang eh, parang maliit na halaga na ipinampalit nila sa tagumpay na ibibigay sa kanila ni Allah kalaunan. Sa nakaraan, natalakay natin yung mga dulong aya ng Suratus Safat. Ngayon naman, inshallah, yung serye ng mga aya naman doon sa uh, Suratul Qamar, inshallah. Yung nababanggit dito sa libro, yung doon sa Suratul Qamar verse forty-five. Pero talakayin na rin natin yung nauna pang mga aya, inshallah. So dito, yung forty-five binabanggit eh, pero simulan natin doon sa forty-one, inshallah. Walaqad jaa ala fir'auna an-nudur. Ay hindi, nakuha na pala natin to, yung ano, yung yung Suratul Qamar. Dito tayo sa Suratul Sad pala. Suratul Sad verse eleven. Na dito pinangako ni Allah ang tagumpay para sa mga mananampalataya. Pero kunin natin yung mga naunang mga aya para makuha natin yung kabuuan ng konteksto ng sinabi ni Allah. Sinabi ni Allah mula sa unang aya, inshallah, Bismillahirrahmanirrahim. Sad wal Quran dhikr. Sad, sumpa sa Quran na nagtatangan ng paalala. Ng Quran nga kabilang sa mga pangalan ng Quran, yung dhikr o paalala. O pag-alala, baga. Balil ladina kafaru fi izzatin wa shiqaq.
Bagkus ang mga hindi mananampalataya, kumbaga sinasabi ni Allah, ang Quran ay may dalang paalala. Pero ang kuffar, ang mga hindi nananampalataya, sila ay nagmamalaki rito. At ito ay kanilang tinataliwas. Nagmamalaki sila, hindi nila tinatanggap ang paalala at tinataliwas nila ito na hindi nila sinusunod. Pangatlong aya, Kam ahlakna min qablihim min karnin fanadaw wala tahina manas. Ilang mga henerasyon na ba na nauna sa kanila ang winasak namin? Yun, bago yung Quraysh, napakarami na ng mga winasak na henerasyon ni Allah. Lalong-lalo na mga henerasyon ng uh, mga propeta na nababanggit sa Quran. At marami pa mga propeta hindi nababanggit sa Quran at mga henerasyon ng mga tao na hindi nababanggit sa Quran, na hindi nanampalataya at winasak ni Allah. Hindi nga natin alam paano sila winasak ni Allah kasi walang natatala tungkol sa kanila at walang bakas tungkol sa kanila. Sinabi ni Allah na marami sa kanila yung, kumbaga, ang lumipas na. At maaaring hindi natin na nakilala ang iba kasi walang bakas eh. Walang bakas. Na sila raw ay nagsisigawan at nagtatawagan nang dumating sa kanila ang parusa. Pero hindi, wala nang matatakasan. Huli na ang lahat. Huli na ang lahat. Wajibu an ja'ahum mundirum minhum. Sila ba ay nagtataka na dumating sa kanila ang tagapagbabala na kabilang sa kanila? Sa tinutukoy na dito yung mga hindi nanampalataya at yung mga Arabo in particular, yung mga Quraysh. Nagtataka sila bakit may dumating sa kanila ng tagapagbabala na kabilang sa kanila. Samantalang kung tutuusin, hindi na dapat bago sa kanila yung pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi kilala nila si Ibrahim alayhi salam. Alam nila yung tungkol sa mga propeta. Alam nila yung tungkol kina Saleh, kina Hud, kina uh, Shu'aib. Alam nila ang tungkol sa kanila. Waqala al-kafiruna hadha sahirun kadhab. Pero nga katulad ng iba pang mga kuffar, tinawag nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang salamangkero na sinungaling. Salamangkero sa parehong konteksto ng salamangkero na mangkukulam at salamangkero na majikero. Salamangkero na mangkukulam kasi di ba sinasabi nila uh, nakukulam sila Every time pinakikinggan nila yung Quran, parang kinukulam sila. O magikero na ito yung tawag nila sa mga himala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalo na nung nahati ang buwan o nung nakapaglakbay siya ng mahimala papunta ng uh, Jerusalem at inilarawan pa niya sa kanilang Jerusalem, at nang dumating sa Makkah, yung mga manlalakbay na Quraysh na galing sa Jerusalem, tinanong nila, ano ba itsura ng Jerusalem? Ganito, ganyan. Katulad na katulad ng paglalarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So biruin niyo yan, mangkukulam na, magikero na, sinungaling pa ang tawag nila sa kanya. Kumbaga napakatindi, sukdulan. Sukdulan na pang-aalipusta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil lang sa hindi nila matanggap ang kanyang mensahe. Sa sinasabi rin nila, aja alal alihata ilaha wahida. Sasabi ng Quraysh, ginawa ba niya ang maraming mga Diyos na isang Diyos lamang? So ito na yung tauhid. Kumbaga, sa nababanggit dito yung tauhid. Na totoo naman, ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yung maraming Diyos, kasing kapangyarihan ng maraming Diyos na ito, kung tutuusin, kapangyarihan naman ni Allah eh. Inattribute lang nila sa iba't ibang mga Diyos. Parang sa mga Katoliko, kapag meron kang mga bagay na kailangan, meron kang isang particular na santo na pagdadasalan. Kapag takot ka sa aso, mananalangin ka kay San Roque. Ginawa pa nga nilang panakot daw yun sa aso eh. Kapag uh, may aso kakagatin ka, sabihin mo lang daw San Roque. Lalayuan ka ng aso. At yung iba't iba pa. Kapag maglalakbay ka, kapag uh, meron kang nawawalang gamit, sa iba't ibang mga santo ka mananalangin. Si ano pala, sino yun? Si, si, nakalimutan yung pangalan na naman, yung bata na ano, naging santo na eh, tuluyan na naging santo. Yung patron ng internet. Acutis yung apelyido niya, nakalimutan yung pangalan niya. Naging ano na siya, hindi na siya blessed lang ngayon, santo na talaga siya. Kasi di ba dadaan mo na yung santo sa canonization, tapos doon na sa ano, sa ah, beatification pala muna. Beatification, magiging blessed siya, tapos canonization. Saka sila tuluyang magiging santo. Santo na talaga siya. Santo ng internet. At uh, kabataan. <laughs> Isipin mo, pag mahina yung wifi, mahina yung signal, sa kanya ka magdarasal. Aliyado bilang. Yung mga tao talaga. Kumbaga, nakakatawa lang sila na nakakaawa. So ginawa daw ba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yung maraming mga Diyos, gagawin lang nilang isa? Ngayon kung itong mga taong ito matitino, anong problema? Di ba? Anong problema kung gagawin mong isa na lang yung Diyos na marami mo na sinasamba? Kasi isa lang naman bandang huli yung kapag ang Quraysh kasi tinatanong. Actually kahit sa mga ayat sa Quran nababanggit yun eh.
Sinong Diyos na nasa langit ang makakagawa ng ganito at ganyan? O sasabihin nila si Allah, di ba? Kapag tinanong mo sila, sino ang lumikha? Si Allah. Sino nagtutustos? Si Allah. Eh bakit ngayon nagdadasal ka sa iba't ibang mga Diyos pa liban kay Allah? Di ba? Naniniwala ka si Allah pala yung lumikha. Eh bakit doon ka sa iba nagdarasal? So sila may problema. Yung logic nila may problema. Ngayon gusto lang nilang gumawa ng ibang usapin. Ayaw namin kay Muhammad eh, sallallahu alaihi wasallam, sabi nila. Kasi yung Diyos na marami, ginagawa niyang isa na para bang lugi sila. <laughs> Yung sampu, ginawang isa. Meron nga, oh, doon nga sa kanila, di ba? three hundred sixty, ginawang isa. Sabi pa nila, inna hadha la shay'un ujab. Tunay na ang bagay na ito, ang magkaroon lang iisang Diyos lamang ay kakaibang bagay. Para sa kanila, kakaibang bagay. Kakaiba sa konteksto ng, kumbaga, kapintas-pintas. At hindi nila kinikilala na mas mabuti o mas mainam pa kaysa sa anumang tangan nila. Kumbaga, kakaiba ito, hindi namin ito matatanggap. Walang kwenta. Yun ang ibig nila sabihin. Wantalakal mala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum. Kaya ang kanilang mga pinuno, ito na yung, makita mo rin yung ano talaga nila, yung pagiging narcissist ng Quraysh. So biruin niyo yan ah. Sila ang pum- pumapatay sa mga Muslim. Meron mga Muslim na napatay nila doon pa lang sa Makkah. Diba? Si Sumayya. Tapos yung mga magulang ni ano ni Yasser. Ah, ni Ammar pala. Yung, yung tatay ni Ammar namatay sa ano sa paghihirap. Yung nanay niya ganun din. Pero bandang huli, sila yung umaasta na biktima. Nakani- kaya daw nila ginagawa yon ay para lang ipagtanggol ang kanilang mga Diyos-Diyosan, kanilang mga Diyos. So hindi ba sila mga tanga? Bakit mo ipagpatatanggol ang Diyos mo? Di ba sa ganoong paraan? Sapat na na ipagtanggol mo si Allah. Halimbawa, di ba si Allah, nakita nating inaalipusta o hinahamak? Sapat na na mangangaral lang tayo. Di ba? Liban na lang na may bansang Muslim na pwedeng merong batas na magpaparusa doon sa humahamak kay Allah. Pero nga abot yung Muslim sa ganito na katulad ng ginagawa ng Quraysh, hindi na kailangan. Sabi nila, o sabi dito nga, dahil dito, dahil dun sa hindi nila matanggap ang mensahe ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang mga pinuno ng Quraysh na kabilang sa kanila ay nagsabi, humayo na kayo at magtiis.
para sa kapakanan ng inyong mga Diyos. Kumbaga magtiis sa landas ng inyong mga Diyos. Kumbaga naipagtatanggol nila yung kanilang mga Diyos. Ano ba yung mga Diyos nila? Diba? Putik na pinatigas at hinugisan nila ng tao, nilagyan ng ulo, nilagyan ng mata, nilagyan ng kamay. Diyos ba yun para sa kanila? Kaya nga sabi ni Allah, kumbaga, kausap niya dito si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Inna hadha la shay'un yurad. Tunay na ang ginagawa ng Quraysh na ito, yung mga pakanan nila, yung mga plano nila, mga bagay ito na pinagplanuhan talaga nila laban sa iyo. Planado nila ito. Hindi ito basta-basta lang na, kumbaga na bugso ng damdamin. Kasi nga, maaaring ang kakaiba sa kanila yung mensahe ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi sila nakapag-isip agad. Pero hindi in, nakapag-isip naman sila, pero hindi lang nila ginagamit yung utak nila. At ito ay, kumbaga, kanilang pinangahawakan. Mas pinanghawakan nila ang kamalian. Ma sami'na bihada fil millati al-akhirah. Sinasabi rin nila, hindi namin ito narinig mula sa iba pang mga relihiyon. In hada illa ikhtilaq. Ang bagay na ito ay inimbento lang. Pero alam natin, nagsisinungaling ang Quraysh. Kasi doon pa lang sa Makkah, meron ng ugnayan ang Quraysh sa mga Hudyo. Lalong-lalo ng mga Hudyo ng Madina nagpupunta ng Makkah para makipagkalakalan. At ang Quraysh, meron silang ugnayan sa mga Kristiyano sa Yemen at sa Syria na pinupuntahan nila para mangalakal. Di ba kapag tag-init nandun sila sa Syria, sa Sham, at kapag taglamig nandun sila sa ano, sa Yemen. So imposibleng hindi nila nakaharap yung mga Hudyo at mga Kristiyano. Alam nila ang tungkol sa kanila. Sabi nga nila, di ba, walang kwenta raw si Isa alayhi salam kung ihahambing sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Kilala nila si Isa alayhi salam at ang pinangangaral ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sila ang may problema. Kaya sabi nila, inimbento lang daw ito. Ngayon mga tao talaga na ganito, kapag wala nang masabi, sabihin na lang nila sino, kasinungalingan ang isang bagay kaya hindi nila tinatanggap. Kasinungalingan. E anong saysay nung kasinungalingan? Kumbaga, sige, marami siyang mapapaniwala. Yung mga kapwa niya tanga, mapapaniwala niya, di ba? Pero mapapaniwala ba niya si Allah? O yung mga tao na nakakabatid ng katotohanan sa lahat ng nangyari, mapapaniwala rin ba niya? Hindi rin. Walang saysay ang kasinungalingan. Kumbaga, hindi, hindi nito mapapalitan ng katotohanan kailanman.
Tapos sinasabi pa nila, maganda tong aya na ito eh, kasi andito yung kumbaga yung kumbaga sa pelikula. <laughs> Yung pelikula, di ba, point of view ng bida, yung pinapakita. Ito, point of view ng kontrabida. So ganito sila mag-isip. Sasabi uli ng Quraysh, Aunzila alayhi dhikru min baynina? Sa kanya ba ibinaba ang paalala ang Quran sa halip na sa amin? Sa bandang huli, yung Quraysh pala, yung gusto nila, sila yung magiging propeta. <laughs> Bakit yan pa? Pwede naman ako. Di ba kaya nga nababanggit yung sa aya, di ba, yung uh, si Al-Walid bin Al-Mughira ay naghahangad din na sana siya pala yung naging propeta. At gayon din si, ano, si Urwa bin Mas'ud dun sa Taif. So naghahangad sila na sila na lang sana yung naging propeta. Pero nga, ang naging propeta, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi nila matanggap. Hindi nila matanggap. So ganda yung ano eh, yung serye ng mga aya na ito. Kumbaga, point of view to ng mga ano eh, nung kalaban. <laughs> Kumbaga, so ganito sila mag-isip. Sabi nila, di ba, ibinababa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung Quran, ba't sa kanya, sa halip na sa amin? Kaya nga sabi ni Allah, balhum fi shakkim min dikri. Tong Quraysh, nasasabi lamang nila ito dahil sila ay nagdududa sa aking paalala. Balamma yaduku adab. Pero nga, ganito sila kasi hindi pa nila talaga natitikman ang aking parusa. Kapag matikman na nilang parusa ni Allah, doon na lang sila matatauhan. Yun na lang ang magiging dahilan na matatauhan sila, waliyadu billah. Napakasama talaga, di ba? Kasi bandang huli pala, yung mga tao, di ba pinaniniwalaan nila ngayon yung kasinungalingan. Bandang huli, matatanggap nila yung katotohanan eh. Pero kasama na nito yung parusa. At yun yung masaklap. Hindi mo, hindi mo natanggap yung katotohanan bago pa man dumating sa iyo yung parusa. Samantalang pwede mo naman tanggapin ang katotohanan kahit hindi pa dumarating ang parusa. Pwede naman sana eh, yung tao nagmamalaki, nagmamatigas, kumbaga. Am endahum kazainu rahmati rabbika al-azizil wahhab. Kasi nga, hindi pa nila natitikman ang aking parusa. O inaakala ba nila natangan nila ang imbakan ng habag ng iyong Panginoon ang makapangyarihan at ang tagapagkaloob? Kasi sobrang yabang ng Quraysh eh, parang itinatambal na nila yung sarili nila kay Allah.
Am lahum mulkus samawati wal ardi wa ma bainahuma. O pag-aari ba nila o pag pinaghaharian ba nila ang kalangitan at lupa at anumang nasa pagitan nito? Falyartaku fil asbab. Kaya kung ganon, edi umakyat sila sa langit. Kumbaga dito sinasabi ni Allah, kung meron silang kapangyarihan sa kalangitan at lupa, edi akyatin nila yung kalangitan, pumunta sila ng outer space kung kaya nila at pagharian nila yun. Pakita nila doon na pinaghaharian nila yung outer space at i-impose nila yung kanilang will, yung kanilang kapangyarihan sa outer space. Kontrolin nila yung araw, kontrolin nila yung buwan, kontrolin nila yung mga meteor, mga asteroid, iba pa mga planeta. Pero hindi nila yung magagawa. Jundum ma hunalika mahzumum minal ahzab. So nga sa kabila ng kayabangan nila na ito at pagtanggi kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sila ay magiging katulad lamang ng mga hukbo na nauna. Yung mga alyansa na nauna na ginapi ni Allah. Yung laging pinag-ano nila, pinagmamalaki nila, marami kami. Kumbaga malaki yung kanilang alyansa, pero lahat yun ay tinalo ni Allah. At kahit hanggang ngayon, yung mga masasamang tao, man, nanlalaban sila eh, lalo na kapag ano, nasisiwalat yung kanilang kasamaan, nanlalaban sila. Parang ngayon sa gobyerno, di ba? Ngayon si Boying Remulla, ginawang ombudsman. Kasi hindi nila kayang, hindi naman ako sa nakikialam sa kanila. Hindi naman ako pro-Sara, pero nakikita ko yung galaw nila eh. Hindi nila ma-impeach si Sara Duterte. Ngayon ang tanging paraan na lang na ma- makasuhan si Sara, ombudsman, na dapat noon pa man talaga nila ginawa. Dapat noon pa man nila talaga ginawa. Eh kaso hindi nila kaalyado yung ombudsman noon. So ngayon, ti- nilagay nila ngayon si Remulla. At yan, yan ang tututukan talaga ni Remulla, yung kaso ni Sara Duterte sa ombudsman. Para ma-disqualify na siya ng habang panahon sa pagtakbo sa public office. Tapos ngayon doon sa flood control, ang matunog na magiging state witness si ano, si Romualdez. <laughs> Yung alyansa nila ano eh, kumikilos talaga, gumagawa ng paraan. Ngayon, nagsasabi sabi ng mga ano, kung halimbawa si Romualdez man, no, sabihin na naman natin guilty, di ba? Kasi pwedeng magiging state witness yung guilty lang. Yung meron talagang kinalaman sa kaso. Pero ang problema niyan ngayon, Isa sa mga kondisyon para maging state witness, dapat hindi siya yung pinaka-guilty sa kaso. Ngayon ang gagawin nila niyan, si Zaldy Co ngayon ang ilalaglag nila. Gagawin nilang si Zaldy Co ang pinaka-guilty, hindi si Romualdez. Nang sa si Romualdez ang magiging state witness at safe si Romualdez. So lahat ng mga naging kandidato dati na magiging state witness, yung mga Discaya, si Bryce Hernandez, lalaglag din nila yung lahat para may ligtas si Romualdez. Ano yun, kumbaga, yung, yung alyansa talaga ng mga tao kapag kumilos ng, ng kumbaga, hindi man natin sinasabing guilty na sila o ano pa man, pero makikita mo agad kung ano eh, sino yung merong pinoprotektahan. Kumbaga, grabe yung effort nila. Grabe. Napaka tindi yung effort nila. So ito, yung Quraysh. Pero ginapi sila ni Allah. At yung sa sumunod na aya, kaddabat qabluhum qawmu Nuhi wa adu wa fir'aunu dul autad. Si mga alyansa, ginapi na ni Allah. Katulad ng mga naunang mga alyansa ng mga nagpasinungaling na mga nasyon. Nasyon ni Nuh, nasyon ng Ad, nasyon ni Paraon, na nagpaparusa sa mga tao. Wa Thamudu wa qawmu Lut, yung nasyon ng Thamud at yung nasyon ni Lut, washabul Aika, yung nasyon ng Aika. Ulaikal ahzab, sila ay mga alyansa. In kullu in kullun illa kadzdzaba ar-rusula fahakka iqab. Lahat sila daw ay nagpasinungaling sa mga sugo pero naging karapat-dapat sila sa parusa. Wa ma yanduru haula'i illa sayhatan wahida. Wala silang hinihintay liban na lamang sa iisang sigaw, yung sayha. At yung sayha na tinutukoy dito, yung pag-ihip na ng trompeta sa unang pag-ihip. Malahamin fawaq. Kapag nangyari na ito, walang makakaligtas. Lahat ay mamamatay sa unang pag-ihip ng trompeta. Siyempre, liban na lang kay Allah at sino mang naisin niya. Waqalu rabbana ajil lana kittana qabla yawmil hisab. So, sinasabi nila, Panginoon namin, padaliin mo na ang aming kitta, yung talaan ng mabubuti at masasamang mga gawain bago pa man ang araw ng pagtutuos. Hinahamon nila si Allah. Paagahin mo na. Pakita mo na sa amin. Pati yung parusa gusto nilang paagahin. Ngayon pa man. Di ba?
Ngayon pa lang, minamadali na nila yung parusa. Kung totoo kang propeta, parusahan mo na kami ngayon. Pabagsakin mo sa amin yung langit o ano paman. Kaya nga sabi ni Allah, isbir ala ma yaqulun. Kaya pagtiisan mo ang anumang sinasabi nila. So ito na nga yung tiyatalakay natin, serye ng mga aya na binibigyan ni Allah ng instruction ng mga mananampalataya na magtiis, na dahil dito sila nga ay naging matatag. Alhamdulillah. Wadkur abdana Dawuda dal-aid, at alalahanin mo ang aming alipin na si Dawud na aming tinulungan sa pamagitan ng kapangyarihan. Innahu awwab, tunay na siya ay nagbabalik loob kay Allah. Mula rito, nabanggit iba't ibang mga propeta na nauna, na kumbaga pinagtitibay ni Allah. Kung ano man ang dinadanas nyo ngayon, dinanas na rin yan ng mga nauna sa inyo at nagtiis sila at nagtagumpay. Kaya gusto nyo magtagumpay ngayon ng mga Muslim, magtiis kayo inshallah. So ito yung ano, yung serye ng mga aya, alhamdulillah, dito sa Surah Sad, alhamdulillah. Ito na nga yung binabasa ko ngayon eh, na nakaabot na ako dito. Kaya magandang ano eh, araw-araw magbabasa kayo ng Quran, inshallah. Kung mayroong bakanteng oras, basa kayo ng Quran. Tapos dire-diretso nyo rin, hindi pa laktaw-laktaw. Yung iba kasi ginagawa nila, bubuklat lang sila ng pahina, babasahin. Maganda basahin nyo dire-diretso para mapapamilyarize kayo doon sa pagkakasunod-sunod ng mga surat, iba pang bagay. Alhamdulillah. Sa tutuloy natin ito, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.